Hello, maayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong buntag sa inyohang tanan mga boss. Aniya na pud ta maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Lunes, bulan sa August 19, 2024. Sa mga ganahan lang mo sabay no, sabay lang puhon mo sa atoang mga guide ni hatag karong adlaw ah. Sa mga ganahan lang. Ang mga boss, mag-recap ta no, mag-recap ta sa result gahapon. Ang result gahapon sa 2 PM kay 615. 615 mga boss, daog ta aning 615 ha gahapon. Target ta ni on the spot. Og daog po ta sa 15 nato na last to. Okay? Sa 5 PM mga boss, wala ta dire pero pasok ang ato ang 17 na last to. Kung nakapamares mo ana, congratulations sa inyo mga boss. Okay? And then sa 9 PM result mga boss, wala tani no. Wala tani sa 9 PM result. Mali ang atong pahabol mga boss. Okay? So before ta mag-start og maghatag og guide karon adlaw mga boss, palihog tag like sa atoang video karon na i-upload. And then subscribe sa wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Palihog tag subscribe mga boss og patuplok pod sa notification bell dyan sa right side mga boss. I-all nyo yan mga boss para ma-notify po kayo sa araw-araw natin na ina-upload na mga video. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss karong adlaw, maghatag tag panibagong guide ha. Sa mga ganahan lang mo ni atong pattern karong adlaw mga boss ha. Ato ang pattern pag gate 2 o gate 3 mo dira, na dira ang 2, na dira ang 925, na diri ang 374, 207, and then na po dira ang 025, 540, 304. Mga boss, remind lang na ako ang ato ang gi-upload na advance regalo, special combination o pabonus, and then partial regalo, partial combi. Balikin nyo lantaw mga boss ha, atong gi-upload gabi eh. Advance to siya. Lantawan niyo karon mga boss, okay? Start na ta mga boss, paminaw na mo. Sa mga ganahan lang mo sabay ha mga boss, og sa mga mahilig aning dula nga swertres, sabay lang mo sa atong mga kombinasyon. Pero kung naa may mga sarili na kombinasyon ra mga boss na tinaguan na inyuhang sariling computation, maulay sigurado ha mga boss ha. Pero kung naapod mo'y kapareha sa kuha na mga tan-aw nyo na pareha tag mga computation o mga probables, pwede na niyo sabayan mga boss no, ato ang mga kombinasyon. Okay?
Okay, maghatag na to mga boss. Unahon na to. Gamay ra na tong kombinasyon karong adlaw mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, gamay ra na tong kombinasyon karong adlaw. Di na ta mahatag og daghang kombinasyon mga boss, ha. Gidagmay na lang ta. Mao ra man gihapon. Okay. Eskalera ta mga boss. Iska. Di gihapon ta magkumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Kay nag-DET double iska triple ang buot pasabot ana. Kamo na bahala sa triple mga boss. Naghatag ko gahapon og triple sa inyo ha. 881199. Mura na mga boss ang ato ang triple. 881199. Muna itong iska mga boss ha. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa tuang mga probables karong adlaw. Tuluran na itong iska karong adlaw mga boss. Okay, mura na akong base eskalera karong adlaw mga boss. Ang dapat ayo sa kaniyo. Kana ay inyong kumpiyansa pod ning 910. Muna mga boss, upat ra na ka eskalera, pili lang ninyo ha sa mga ganahan lang. Screenshot mga boss. And then next natin ang double. Ato ang double. Ag unom ra ni kabuok atong double karong adlaw mga boss. Pili lang ninyo. Ay inyo gud tagpatad atong mga kombinasyon ha. Pag-pick lang mo og usa ka buok, kanang duol lang sa inyong dughan ha. Okay? Kini always kini na ako ginahatag sa inyo nga boss. Kamo na bahala kung inyo napatdan o dili, basta gihatag na ako na sa inyo ha. Okay? Basta ako anang gihatag always na kay hot na sa para sa kuha ba, hot na mga boss, okay? Ya. Pag target og double mga boss, mura na double. Ana pa ay kuan dai katuang 991 ba? 9199 991 911 pala. Okay, 911 og kini 505 og 600 mga boss. Ha? Mura na mga boss ang double on mura na kabuk, pili lang ninyo kanang duol sa inyong dughan mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo ito ang mga kombinasyon karong adlaw ha. Unya natay kuan mga boss atong last topper. Sa atong last topper pagpili lang mo diri. Kamo na bahalag pick ani mga boss ha. Pag last two mo karong adlaw mga boss ha, basig na mo buhagay sa tuang last topper karon. Kaya ato ani mga pinilian ra ba. 75 atong last topper, unang last topper na to. 57. Okay. Akong pamares ani mga boss kay mo niyo. Wala mga boss ha, 75 57 ang iyang last to. Ako ang ganahan na pamares ani mga boss kay 1 na. Muna mga boss. Respetarin niyo mga boss ha, sa mga ganahan. Respetari lang. Unya sa 62 na pairing nato mga boss. 62. 62 26. Akong ganahan diri sa 62 mga boss kay 5 625 kana oh. 625 akong ganahan ra. Unya diri sa 81 mga boss, 81 nato na pairing. Pag last mo mga boss ha, last ninyo atong 81 na. Sa mga ganahan lang. Sa 81 akong ganahan na pamares mga boss kay 9. Kamo na bahala mga boss ha. Og pamares, basig na sayo kog pamares ana. Kamo na bahala og pamares mga boss. Okay? Basta mo na atong last pair karon adlaw. Parisin ninyo mga boss. Muna mo yung mga pamares na dul sa inyong dughan, na nindot, o parisin ninyo. 3003. Okay, 3003 akong pamares din mga boss kay 4. Muna. Respetarin niyo mga boss ha. Sa mga ganahan lang. Anya sa 97 mga boss na atong pairing 79. Okay. Ako dire boss, ang dire ako ang pamares kay 5. Okay? 5 akong pamares ana. Unya ang ato ang 94. Unom ra ni kabuok mga boss ato ang pairing ha. Sa mga ganahan lang mosabay, sabay lang ninyo ni. Sa 94 akong ganahan mga boss kay 5. Okay? 495. Muna atong pairing mga boss ha. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay. The next na ta sa ato ang pasure. Siyempre, hindi nawawala itong pasure natin mga boss. Ating pasure karong adlaw. Pasure 719 versus 264. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss. Ha, sa mga ganahan lang, screenshot mga boss. Ay mo kumpiyansa na mga boss ha, kay hatra ba na. Pamusti na to mga boss. Sa pamusti, pag gito giter gyapon mo niya 2 6 2 3 4. Okay, pag gito og gitri mo diri sa pamusti mga boss ha, basig mo nami ganahan dira, na dira ang 62 o 632 o dapo dira ang 634 ha. Respeta rin ninyo mga boss pag target og number mo na. Okay? Next mga boss, dito na tayo sa ating hot combi. Okay? Hot combi today natin. So maganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss. Lima rin kabuok atong hot combi mga boss ha. Number 1, 510. Number 2, 5 ay 405. Number 3, Ka number 3 ay 713. Okay? 713. Wala mga boss, pag target og rumble mo ana. Okay? Screenshot mga boss, pag target og rumble mo ana ha. Okay, ka number 4 natin mga boss. Ika number 4, 347. And then number 5, 170. Mura na mga boss ang ato ang kombinasyon karong adlaw. Pag target og rumble mo ana, ha mga boss, screenshot ninyo. All draws ni mga boss ha, all draws. And then last is another extra mga boss. Tulo ra ni kabuok atong extra. Gamay rin atong kombinasyon mga boss, piliin lang ni ninyo. Ha? Kini atong kombinasyon gamay ra ni mga boss, piliin lang ninyo ha, sa mga ganahan lang, musabay, sabay lang ninyo mga boss. Atong extra kay 485. 485 na mga boss ha. Tarongon be, murag kabati man sa 5. 485 240 207. Respeta rin ninyo mga boss atong extra target og rumble or all draw na mga boss ha, all draw. Okay, mura na atong kombinasyon karong adlaw mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay ana, sabay lang na ninyo mga boss ha. Karong adlaw ay mo kumpiyansa ana atong mga ato ang mga kombinasyon karon. Ginagmay ra na atong mga numero. Sunod pohon basig maghatag lang tag mga pulo ka buok na mga kombinasyon mga boss. Basta magkuan ko mga boss, magpili kog mga numero na mga nindot. Tapos utay-utay ni mga boss ha, hantod sa maghatag na tag mga kombinasyon na pinaka kuan daghan o na pulo ka buok nga na. Basta pag kuan ko mga boss na og mga nindot na kombinasyon, mahatag lang ko sa inyo og mga ginagmay na numero. Okay mga boss. Karon wa po ko ka kuan og kanang tarong og kanang kuan sa mga numero mga boss, wa pa ko nakita og kanang nindot na mga numero gid ba. Pero kini atong gipanghatag mga boss, mga hot ni ha, ay mo kumpiyansa ani. Okay? Mura na mga boss ato ang kombinasyon karong adlaw. Daghang salamat sa mga patuloy na mas sumuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Sa mga always na nag-like, nanood, maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa nakapanood, please paki-like po sa inyo pag napanood nyo po itong mga video, paki-like naman po and then share and then subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss, may exit na ako. Daghang salamat sa inyong tanan. Good luck sa karong Lunes. Hinaot na makadaog mo tanan og makasabay mo, makapick mo eksakto sa atong mga kombinasyon. Mga boss, paalala ko lang sa inyo ha, dito maggito og gitre mo ha sa atong guide pattern og ang ato ang gipahabo, atong gi-advance gabi na regalo, balikin nyo lantaw. Okay? Good luck mga boss and ma-exit na ko og daghang salamat ulit. Okay, mga bye-bye po mga boss. Hope to win ta karong adlaw. God bless sa inyo ang lahat po mga boss.